Good morning po sa lahat. Isa pang maliyugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay Huwag Ikahiya ang Nagmahal sa Atin. Huwag ikahiya ang nagmahal sa atin. Tunay pong masakit ikaila ng isang taong napakahalaga sa atin. Halimbawa po, may isang nanay. Iniwan ng isang walang kwentang mister, ang nanay na ito, ang misis, walang suportang binibigay, at siya pong lalaking to, babaero, puro bisyo, at nambubugbog pa. Isang araw po'y lumayas ang mister na walang kwenta, iniwan niya ang kanyang misis at limang anak. Ngunit po hindi po sumuko ang misis na ito at nanay na ito. Iginapang niya ang kanyang mga anak para makapag-aral. Naglabada sa umaga, nagluto at nagtinda ng pagkain sa hapon, at paggabi ay nasikaso ang mga gawaing bahay. Halos po hindi ininda ang pagod at hirap ng katawan. Kaya po sa wakas, magkatapos na ng kolehiyo ang kanyang panganay. Ngunit, noong pong graduation, kahit naroon ang kanyang ina sa graduation, sa school graduation, at bibigyan ng award at medalya ang panganay na ito, sabi po ng panganay na wala roon ang kanyang ina. Kahit naroon naman talaga. At ibang tao ang nagsabit sa kanya ng kanyang medalya. Ikinahiya po ng anak na ito, ng panganay anak na ito, ang kanyang ina. Dahil kung kanya po ina po ay payat, pangit, at mukhang matanda na. Nagkaganon siya dahil sa maraming taong hirap at sakripisyo sa pagkatrabaho para sa kanyang mga anak. Mga kumisan po ba ating kinahiya rin ang ating Panginoong Yesus sa kabila ng kanyang ginawang hirap at sakripisyo para sa atin? Ayon po sa Matthew ten thirty-three, ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kilalanin ko rin naman sa harapan ng aking Amang nasa langit. Ngunit ang sinumang ikahiya ako sa harap ng mga tao ay papahiya ko rin sa harap ng aking Ama na nasa langit. Kaya mga minamahal, ating pong huwag ikahiya ang Panginoon, ipakilala natin siya, ating Panginoong Yesus, sa ibang tao. Tayo magpatotoo kung paano tayo kanyang minahal at siya'y nabuhay dito at namatay, inilibing at nabuhay muli para sa ating mga kasalanan. At kung paano ang pagmamahal na ito ay hindi lamang para sa atin, kundi para din sa lahat. At sino mang handang tumanggap at magtiwala sa Kanya.
Kaya po ating huwag ikahiya ang Panginoon, atin po siyang ipakilala sa iba. Maraming salamat po.